Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 31, 2023, Martes. At ngayon po ang huling Martes para sa ika-30 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 8, verses 18 to 25. Mga kapatid, sa ganang akin, ang mga pagtitiis sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa ihahayag na kaluwalhatiang sasa atin. Nananabik ang sangnilikha na ihayag ng Diyos ang kanyang mga anak. Nabigo ang sangnilikha, hindi sa kagustuhan nito, kundi dahil sa ito ang niloob ng Diyos. Gayunman, may pag-asa pa, sapagkat ang sangnilikha ay palalayain sa pagkaalipin nito sa kabulukan at makakahati sa maluwalhating kalagayan ng mga anak ng Diyos. Alam natin na hanggang ngayon, ang sangnilikha ay dumaraing sa paghihirap. Hindi lamang sila, tayo mang tumanggap ng Espiritu bilang unang kaloob ng Diyos ay napapahimutok samantalang hinihintay natin ang pag-ampon sa atin ng Diyos, ang pagpapalaya sa ating mga katawan. Ligtas na tayo at inaasahan natin ang kaganapan nito. Ngunit ang pag-asa ay hindi pag-asa kapag nakikita na ang inaasahan. Sapagkat sino ang aasa sa nakikita na? Ngunit kung umaasa tayo sa hindi natin nakikita, ito'y hihintayin natin ng buong tiyaga. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at ngayon po ang huling araw ng buwan ng Oktubre at bukas po ay papasok na tayo sa panibagong buwan at ating pong pinaghahandaan ang paggunita sa kapistahan ng mga banal at ganoon din naman ang paggunita natin sa mga yumao natin mga mahal sa buhay. Kung kaya't ngayon po ay pinapaalala sa atin ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Roma ang kahalagahan po ng pagkakaroon ng pag-asa, yung hope, no? Sabi nga, isa sa pinakamahalaga po, no, na kinakapitan natin, yung pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. So faith, hope, and love. So dito, dinidefine nga po na ang pag-asa ay Hindi pa natin nakikita pero umaasa tayo, no? Ano po ba yung mga pangyayari o mga gusto ninyong mangyari? Na pagamat sa kasalukuyan ay marami pang pagtitiis, no? Sabi nga, maraming pagtitiis sa kasalukuyan. Itong mga pagtitiis natin ay walang-wala ito sa ihahayag na kaligayahan o kaluwalhatian na sa atin kung matututo lang talaga tayo magtiis pa. Kumbaga, habaan pa natin ang ating pasensya, ang ating po marami pang pagtitiis na mangyayari. Kung tutuusin po, kung babalikan natin, no, marami na tayong tiniis, no? Sa inyo mga magulang, nagtiis kayo ng napakatagal na mawalay sa inyong pamilya. Yung iba po na nasa abroad, nagtrabaho kayo, nagtiis kayo, nagtiyaga kayo kasi gusto nyong makapagbigay ng magandang kinabukasan sa pamamagitan ng pagsuporta sa inyong mga anak, no, na talagang pinagpaguran ninyo para lang makatapos sila. At ngayon talagang maginhawa na ang buhay ng inyong mga anak, maginhawa na rin ang buhay ninyo, pero hindi yon makakamit kung walang pagtitiis na naranasan ang isa man sa inyo, no? So ngayon, yung iba po talagang nagtiis kayo na mag-review, mag-aral, minsan bumagsak, nakailang beses na na-try ng mga exam, exam, pero talagang dahil hindi kayo sumuko, no, tiniis ninyo ang lahat. Kasama na dyan siyempre yung pride, yung ego, yung minsan yung kahihiyan, pero tiniis ninyong lahat iyon at matapos nga ngayon ay nakamtan na ninyo ang tagumpay. So ganun din po, ano, sabi nga, hindi pa natin nakikita, no, kung ano mangyayari. Ang sinasabi lang sa atin po ay magtiis pa tayo. Marami pang pagtitiis. Ngayon, kahapon, no, bumoto din po ako kahapon. Talagang, siyempre, maraming pagtitiis dahil nga medyo hindi pa rin talaga tayo systematic sa pagboto natin. Kapag punta pa lang ng presinto, pagpasok mo sa mga botohan, sa classroom, talagang hindi organized, no, yung pila, talagang malayo-layo pa, no. Pero minsan para bang minsan ayaw mo nang pumunta, ayaw mo nang bumoto, pero kailangan mong tiisin yon kasi nga umaasa ka na magkakaroon na makapili sana tayo ng mga tapat, matalino, mabait, banal na maglilingkod sa mga barangay. So kailangan mong tiisin.
So, at syempre, ito nga, yung resulta ng ating ginawang desisyon. So ano ba? Makikita na ba natin ang magandang buhay sa barangay o medyo magtitiis tayo ulit ng another 3 years, 6 years, 9 years? So, basta wag lang tayong ano, no? Wag lang tayong bibitaw, kapit lang po tayo, no? Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. So yung pag-asa ay nangyayari sa mga bagay na hindi pa natin nakikita, pero umaasa tayo sa kabutihan loob ng Diyos, ito ay makukuha natin at ito ay ibibigay sa atin ng Diyos. Kaya konting tiis pa, kapit pa. Amen.